Inabando mo kami! Halos mabaliw kami, mangamba kami sa tulay din, swerte na mabay mo. Love, love, love! Ayaw ko na sa'yo magpa-jerjer.
Kailan kayo huli nag-jerjer, ma'am, ni sir?
Wala na jerjeran, sukad nung pagdating niya sa bahay, kamot-kamot siya sa buto.
Tagal.
Hindi ako magpa-jerjer. Alam naman sipsipin ko yun sa kanya, ay nasa balat nakadikit na.
Anong, anong kanta mo sa kanya, ma'am, na ngayon nahiwalay na?
Wala na bang halaga? <laughs>
Sige.
Marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Hi, love! <laughs> Anan bang umibig na walang hanggan?
G- ganyan ba kayo, ma'am, bago mag-jerjer?
Oo, nakaganon pa ako sa kanya, oh. Ganda ang ano namin sa umpisa, sir. Umabot kami ng seventeen years nung pumasok siya, sir, sa TikTok at sa live. TikTok, sir, yung... Mm. Ngayon, sir, nakakilala siyang byuda.
Oh!
Upat ang anak, taga Bicol.
Ay!
Pagkatapos, doon na mukhang umasim na ang pagmamahal niya sa amin.
Pag gusto niya, gusto niya. Ginagawa niya sa akin, pag hindi ko nasunod, siya nananakit sa akin. Tingnan mo sir, yung mga sugat-sugat ko rito, ginanon niya ako nung hindi,
Ay,
Sinasakal ka.
ang araw. Tapos pinalo pa ako ng tubig na mineral. Ako na nagtatrabaho, ako na nagmamalingki, ako pa palutuin niya. Minsan yung pinapag-awayan namin yung ano,
jerjer.
Ano po yung jerjer?
Ganyan lang, sir.
Balikan natin yung sa inyo ni Sir Romeo. Nagkausap na ba kayo ulit after ng eri, ma'am?
Nag-usap po kami, ma'am, doon sa N H A, ma'am. Wag na wag yan dalhin yung babae niya na pinagpalit sa amin. Baka doon ko siya babalutin sa bangin ng Tanay. Dahil ayaw ng anak niya makita. Dahil hindi niya property yung property po namin yung sa Tanay na housing.
Sino po ang bumili ba nung bahay, ma'am?
Ano po yan, yung bahay namin sa Floodway, yan ang kapalit, ma'am. Kibali hulog-hulugan po namin sa N H A yan.
Kanino ba nakapangalan yung bahay?
Kay Romeo Tamondes po, pero kami ang beneficiary ng anak ko.
Pero ikaw ba, ma'am, mahal mo pa ba si Sir Romeo? May nararamdaman ka pa ba?
Kung sa mahal, ma'am, bakit hindi tatay ng anak ko yan? Sa paulit-ulit niyang apat na babae na, ma'am. Suko na ako eh. Kasi itong mga babae niya, ma'am, na itong last ngayon na byuda na apat ang anak, ma'am. Inano pa niya ako sa TikTok eh. Binuli-buli pa niya ako eh. Yung sabi niya, hindi ko na pauwiin si Romeo Tamondes alias Ram kasi mahal na daw siya. Dahil ano pala siya, na wala siyang anak, ay single siya. Ngayon, kung hindi ko hindi pa ako inutusan ng ex niya na nasa abroad si Rowena Martinez, na ex niya, linoko din niya sa pera at saka sa ano, hindi ko malaman, sabi niya, Ate Ani, I'm sorry. Mahal kita, Ate Ani, dahil may anak ka, ma- naawa ko si pareho tayo may anak.
Yan si Ariangkit. Ngayon ate, ilaban mo, umakyat ka sa ano, mag ano ka, ngayon three days before, nag one thousand ako sa, ano, nakabukas na po ako ng live. Kaya good luck sa inyo, mga shout out sa inyo lahat po na natulungan niyo ako. Maraming salamat, lalo kay Sir Raffy Tulfo at kay Lord. Na ito po, ang manluloko, binibigyan talaga ni Lord ng pagbubukas kung paano masulban.
Bago nyo nalaman, ma'am, na may byuda siyang babae, hindi mo alam na nambababae siya habang kayo.
May namba, nang babae siya, pero nahuli ko din, puro siya luhod. Magmakaawa, yung mayakap, patawad ma, huwag ka maniwala sa kanila.
Man,
Marupok ako ma'am, bilang nagmahal. Sinungaling ako kung di ko siya mahal. Hindi kami abot sa seventeen years kung hindi ko siya mahal. Ang puro voicemail ng mga babae niya, yung tatlo nakaintindi kasi may mga anak na sila po. Pero itong babae na ito ngayon na itong si, sa TikTok na si Ken De La Rosa, sana good luck sa pagmamahalan nyo. Nangupahan kayo ngayon, tapos ako ang pahirapan mo. Salamat sa Panginoon. Alam mo na na may pamilya si Romeo. Hindi kami kasal. Sakal lang. Dahil kasal ako sa una, hindi ako sinungaling.
paano ba kayo, ma'am, nagkakilala ba ni sir?
Borders po namin yan. Doon sa Jenny, sa Floodway. Nagsabi siya, saan yung may-ari nitong tapsihan, yung tindahan? Kasi po, gusto daw niya ako kainuman. Ang sabi ko, ba't gusto mo ako makilala? Ayun na, sabi niya, mahal kita. Sabi ko, paano mo ako mahalin ay may asawa ko? Naaagaw pa nga daw, sa papel lang daw kami kasal. Hindi daw ano. Akala ko nga totoong pagmamahal mo. Plastic ka.
Pero ano yung pinakapulot dulo, ma'am? Bakit napuno ka na, nagpatulfo ka na, at ayaw mo na talaga?
Sabi ko sa kanya, nung nabuking siya doon sa O F W, nagpasok ako ng katulong yaya doon sa anak ko, sa, sa manager. eight thousand isang buwan ko. Panay ginulo kami at anak ko sa mga messenger ng mga babae niya. Kaya daw ako iniiwan din daw daw ako magaling mag-ipit-ipit. Ay di wow.
Sino nagsabing paanong ipit-ipit? Sino po nagsabi?
Yang babae niya ngayon na byuda, tinawanan niya ako. Kaya sabi ko, magpakaligaya kayo ni Romeo kahit nangupahan kayo. Enjoy for life. Ah, yung babae na yan, salamat, good luck. Iyong iyo na siya. Wag na wag ka talaga pumunta sa housing dahil hindi mo property yan kahit piso wala ka. Buti nga yung motor binigay ko kay Romeo service kasi mag-sustento daw siya. Yun ang pangako niya kay Idol. Naintindihan mo? Ngayon ka lang na in love. Sana all.
Dediretso po tayo dun sa barangay, ma'am, para magkausap na kayo tulad ng huling bilin ni Senator na magkausap at magkapirmahan po kayo. Okay, ma'am? Samahan po namin kayo.
Kap, good morning. Kaya po ako ay lumapit na talaga kay Sir Raffy Tulfo dahil hindi ko na kaya. Baka ako ang bumigay. Apat na po na panluloko niya, apat na na babae. Ang ginamit niya. Una, patawad. Pangatlong O F W, tawad pa rin. Kasi inaaway ako nila. Wala akong pakialam sa pambabae niya. Wala akong pakialam pagkasinggil niya. Ang pinaglalaban ko dito, manliligaw sa, yung pagkatao ko, sinisira niya sa mga babae. Binababoy niya ako.
Ano yung klaseng pambababoy, ma'am, na sin nasabi nyo na sinisiraan kayo ni sir?
Ah, yung nal- naliligaw po siya sa isang tao. Sabi niya, masamang ugali yan kasi ganito ganun. Lahat, lahat ng bagay sa kung kinakailangan niya, nakatago na yung mga sekreto, ibutingting niya para lang siya masagot ng babae, para lang siya makajirjir.
Ganun.
Hindi ako naninira dyan. Kahit tanungin mo kung sino, hindi ako ganun na tao. Kasi may pinag-aralan ako, security ako.
Pero totoo ba, sir, na, na apat na beses ka daw ng babae po?
Hindi totoo yan. Wala kang ebidensya sa akin na ganun. Ilabas mo ebidensya kung may babae kung ganun karami.
E di magpakulong ka. Alam mo kung bakit? Nandyan yung mga ebidensya, mga voicemail pa ng galing abroad na linoko mo rin sa pira. Ayan ha. Ito sa mga cellphone kahit iparig ko baka mapahiya ka sa buong mundo. Kasi dinidiktahan ka ngayon ng byuda mo na apat ang anak na di mo anak. Hindi ko alam kung anong linason mo. Nakakilala mo lang yan sa TikTok at saka sa live. Kayon, may nagturo sa akin yung isang ex mo na pangatlo na si Rowena na nasa O F W ngayon, parating na kasi ididimanda ka rin sa panluloko mo, pamimira mo. Ipakita mo yung evidence. Evidence kailangan mo? Normal. Oh, labas mo anak sa tatay mong pinakapugi sa mundo.
Ikaw ba, sir, may na- mahal mo pa ba si ma'am or...
Ayaw ko na makipagbalikan. Basta ibalik niya mga I D ko sa S S. Wala na siyang karapatan sa akin eh. Hindi naman kami kasal na, live-in lang.
Oh, ayan ka po. Evidence kailangan niya? Why? Explain. Oh, ayan siya. Ayun yung babae niyang gurang.
Uh, ilan taon na po ba ito, ma'am?
forty-nine na daw yan, sabi ni Rowena. Gusto niya daw sa walang asama, ano, magkaanak na lalaki. Eh, sana magkaanak na lalaki. Good luck. People of the Philippines, respect. Ayan, nandyan. Nandyan pa siya sa motor namin. Yung motor namin, yung founder natin, property natin, lahat na property sa Tanay, atin yon. Walang singko yung babae mo ngayon. Tapos ang sarap-sarap sasakay sa Mio. Kaya nga tinuwad ko yung Mio eh. Bakit siya sasakay? Property to property. Huwag kang paganong-ganong kaya hindi ka nagwapo. Akala mo, buling kita. Hinabol ko yung panggagago. Hinabol ko yung karapatan ng anak ko. Sabi mo kay Idol, magsustento ka ngayon, na, na, na-brim ka na naman ng babae mo. Ay di wow!
Hindi ako na brain. Kasi yung kahiya na ginawa mo, wala na ko.
Ay, naku, Romeo, kilala na kita mula ulo hanggang paa.
Y- yung motor, ma'am, sino po ba ang nagbayad nun? Or kayong dalawa?
Kami dalawa.
Ako may trabaho.
Oh, may...
Nakapangalan sa akin lahat yon.
Nagpunta ba kayo dito para maayos?
Yes po, nauna ako siya kay Idol.
Oy, da- dahan-dahan.
Sorry po.
Dahan-dahan. Kasi hindi kayo makakaayos kung nagsisigawan kayo, di ba?
Talaga tayo kayo magkaayusan.
So kung gusto mong magkaayos, ano gusto mong gawin niya para sa inyong pamilya?
Bago kami umalis harapan ni Sir Raffy Tulfo sa table, sabi niya, four na lang ang kaya ko kasi paano naman yung sarili ko at ma mayroon nga na siya bubuhay na di niya anak. Pumayag ako doon, kaya sabi ni Idol, pumunta kayo sa barangay at doon na kayo kay Kap mag-settle. Yun!
Ayun, o yun.
Direct to point ngayon, sabi mo di kayo magsustento, kayo wala trabaho, ay di wow!
Kung ganon, sa harap ni Idol Raffy, nagkaroon kayo ng pangako.
Yes po!
Ganapin mo na lang yun para yun ang umpisa para kayo magkasundo muli.
Yes po!
Kasi, kasi ito mo, nakakaawa naman.
Yun na yung nga yun yung sinabi doon.
So, okay ka na dun, sir, sa four thousand. Total, nag-agree naman na.
Sa ngayon, hindi ko pa ma-promise yun kasi mawalan ako ng trabaho.
Ano ibibigay ko?
Pinangako mo na kay Idol yun.
Kung sakali meron kayong kasunduan, pwede mo naman itong pakita sa trabaho na naging maayos sa bandang dulo.
Wala na ako doon. Opo.
Tama.
Huwag ako, Romeo. Hindi ko na problema yon dahil wala kang ano, ha? Lahat kasi ng panluloko mo, kahit sa ano, mas gustuhin mo yung ginusto mo yan na buhay, karapatan mo yung panindigan mo. Ha? Ang galing! Huwag ako, Rom!
Basta yun na lang usapan, sustento pag magkaroon ako ng trabaho.
Ay, hindi ako papayag pag magkaroon, ma'am. Hindi din ako pipirma pag ganyan.
Wala akong trabaho.
Ay, walang ma-viral kung walang manluloko.
Oo.
Manluloko ka eh.
Sobra-sobra na eh.
Bakit? Sino bang gusto na ipa makita yung mga mukha natin sa buong mundo? Kasalanan ko ba? Kasalanan yun ng babae mo.
Kasalanan yun, may barangay naman, bakit pa makarating doon?
Kasi, tinatawanan mo ako ang sabi mo ha, yung barangay, hindi ano, kaya mo ba pumunta kay Sherapi?
Kaya magpa-blatter na ako dyan.
O ngayon, huwag ako, Rom, dahil hindi ako takot basta sa tama ako.
At kung tumupad ka.
Hanggang hindi ka tumupad sa pinirmahan mo dito, sa gawa mo na nakabidyo ka, hindi ko ipatanggal yan sa buong mundo.
Yun.
Tandaan mo, itaga mo sa bato, P W D mo ako, inapakapakan mo ang pagkatao ko, pati anak mo, puro stress.
Alam mo po, ganito po yan ha.
Ako,
Kahit po sinasabi mong wala ka na pong trabaho dahil meron ka pong katungkulan, obligasyon,
Teka,
wala yan katungkulan, guard lang yan.
responsibilidad sa iyong anak. Kaya yan po ay ginagawan po ng paraan na kahit wala ka pong trabaho, yung pong apat na libo, gagawan mo po ng paraan yung buwan-buwan dahil ito po ay minor.
Hindi pwede yun.
Ay hindi po.
Oo, tingnan mo.
Pagka po ganyan kasi ang mangyayari na magmamatigas ka, eh hindi po magiging maganda.
Hindi naman ako namamatay.
May mga paraan po dahil may obligasyon ka po at responsibilidad niya sa anak mo. Hindi man kayo kasal, legal mo namang anak yan.
Pura niya. Basta may trabaho ako, kaya ko nang suportahan yan eh.
Kaya nga po.
Kaso pag na-floating ako, anong ibibigay ko?
O di may trabaho ka pa rin po kung floating ka. Di po ba?
Kaya nga, hindi naman ako agad-agad eh.
Floating is means connected ka pa rin po sa work mo.
Bigyan ni agency na akong duty.
Di po ba? Hindi ka po tanggal, floating ka lang.
Floating ka because of the investigation siguro na nangyayari dito. No sir, siguro pag mapakita mo na nagsettle na kayo and then okay na.
Tama po, meron kayong...
Kasi si Papa kasi masyado nanloloko yan kay Mama eh.
Alam mo na may babae ang papa mo. Paano mo nalaman?
May, nahuli siya ni Mama, natutulog sila, biglang tumawag.
Yung babae. Ito ba yung ba- byuda daw na babae or iba pa?
Iba po, yung Rowena. Tapos nalam, nag-chat po sa amin yung Rowena, tumawag kay Mama. Tapos bigla pong lumaba, binigyan si Mama ng pangalan sa TikTok. Tapos nakita yung mga ginawa nila Papa sa live lagi.
Demanda na lang kami ng anak ko, total ang anak mo, period!
Hindi na yun, hindi na yun.
Salamat ka, pasensya na.
Ano?
Huwag ako, Romeo!
Ali, Ali, maupo ka muna, makinig ka, ha?
Yun nga, magsettle nga ako. Sige, magbigay ko apat na libo. Pero yung mga ari-arian natin doon, kung magkaroon ka ng lalaki, nakapangalan sa akin mga tricycle doon, hindi nila pwede galawin.
Ay! Yes, pipirmahan ko! Kung ako man lalaki. Oh, ha? Lahat na property sa anak namin yan dahil pinaghirapan natin tatlo yan. Wala ka. Kung gusto mo, pundar ka. Ako din kung malalaki ako. Pero siguro, Panginoon, hindi ko naman. Kung makita mo kung maispatan mo ko doon malalaki, goodbye Philippines. Okay? Laban! Ay!
Na yun, kasi nakapangalan sa akin yun.
Hindi pwede ang tricycle galawin.
Pag once nakabangga yun, ako sisihin.
Ayan, ang dami mo na naman dadak-dadak kasi.
Ah, ganito yan eh.
Nang naipundar niyo ba yon sa pagsasama niyo dalawa?
Yes po! Pati yung Mio, lahat. Property to property nga, di ba?
Asan ba yung tricycle? Asan yung tricycle?
Nasa Tanay, ma'am. Nasa bahay namin.
Walang bilangan na pagdating sa ganon.
Ang laking tiwala ko, kaya ang sabi ng task force ni Sir Manny na taga-releasing ng bahay, Tita Ami, dapat sa'yo ipangalan yan. Ang sagot ko, okay lang kay Romeo. Wait muna! Kay Romeo Tamondis, ma'am, kasi may tiwala naman ako.
Ba't kasi sa kanya mo pinangalan, ma'am?
Eh, hindi ko naman ikalain na mahuli ko siya sa TikTok at sa, sa live dahil nga nag one plus nga ako.
Nagtiwala ka.
Yes!
Minahal mo kasi.
Minahal ko yan mula ulo hanggang paa.
Total, dalawa naman yon.
Ay, hindi pwede tumira doon yung babae mo. Mm.
Hindi, ganito na lang gawin natin, ma'am. Yung dalawang bahay or property na yon, dun na lang sa anak nyo.
Kanya, tricycle kanya. Pumayag ka na nga na Mio gamitin mo. Property pa rin. Okay lang kahit sumasakay yung babae mo. Love, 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 love. Pa! Mahiya ka sa sarili mo. Love, dapat ako ang nasa dibdib mo. Inabando mo kami. Halos mabaliw kami, mangamba kami sa tulay din. Swerte ng babae mo. Love, love, love. Hindi ka na makano. Kasi, ang tanong ni Serapi, anong pinagawa niyo? Jirjir. Ayaw ko na sa'yo magpa-jirjir. What?
Kailan kayo huli nag-jerjer, ma'am, ni sir?
Wala na jirjiran.
Tagal na.
Sukad nung pagdating niya sa bahay, kamot-kamot siya sa buto. Hindi ako magpa-jirjir. Alam naman sipsipin ko yun sa kanya, ay nasa balat nakadikit na. Ah, nagalit pa siya nung binidyoan ko habang nagkanyanan siya sa tanay kami kap, nagpagawang bahay. Sabi niya, sabi ko, I love you, love.
Hindi mo ba alam ginagawa ko, bawal yun.
Oh, nahiya ka sa sarili mo. Oh, live. Ngayon, ipaviral kita, nakakulong ka na. Makakulong ka na.
Yung Mio is, pumapayag po ba kayo na sa kanya? Tapos yung tricycle, ma'am, is sa anak po ninyo. Ganun ba?
Pwede naman yung ganun, ma'am.
Tricycle na yan, doon na lang sa anak ko. Yun nga, basta suporta, hindi ko malain yon. Basta uh, yung gamit namin sa ano, hindi pwede bibigay sa iba yon.
At saka yung sinabi, na siya daw ang magbabayad sa baha, dalawang housing. Basta maganda yung plano niya sa amin.
Yung bahay na yon, hindi na ako magbabayad doon. Kasi hindi na ako nakatira doon eh. Kayo na magpatuloy.
Hindi na kayo magbalikan ni sir, pero baka pwede maging magkaibigan na lang kayo para sa bata.
Kaya ang problema, yung babae niya, si Losa.
Okay lang na maging friends kayo, kaso selosa lang yung bago.
No problem. Sport the Philippines kasi politikong tao to. Yes, of course not because Tamondis, friend. Idol, maraming salamat. Kaya pa, patumpak-tupak, ipapakulong ko talaga to, Idol. Kasi nung kasi ako nasa mental hospital at anak ko stress. Idol, I love you. Sana marami ka pang matulungan na katulad ko na P W D. I love you, Idol. Lalo si kapitan namin. Ipaglalaban ko yan.
Ang susi ng motor ko, asan?
Magka mo na mag-ingay ng susi ng motor, ha? Disturbo ka. Magpasalamat ka kay Idol. Na ipapakulong kita.
Okay. Okay. Anong, anong kanta mo sa kanya, ma'am, na ngayon nahiwalay na?
Wala na bang halaga? <laughs> Maling tao pala yun, ginalingan ko pa naman.
Sige.
Marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Masaya mang mapusil sa gulong ng damdamin ko. Hi, love! <laughs> Basta makita lang kami sa buong mundo. Pinaglaban ko ang karapatan namin. Idol, kita talaga, Lord. Sing. Anan bang umibig na walang hanggan?
Ganyan ba kayo, ma'am, bago mag-jerjer?
Oo, nakaganon pa ako sa kanya, oh. Sa pagkakamali. Ginalingan ko pa naman. Di ba, pre na kami?
Bibigay si Romeo B. Tamondes ng halagang eight thousand o halagang apat na libo kada akinsin ng buwan at apat na libong muli sa katapusan ng buwan. Number two, na ang motor na Mio ay mapupunta kay Romeo B. Tamondes na sinang-ayunan ni Annie. Na ang motor o tricycle naman ay mapupunta sa anak nila o ito ay maaaring ibenta ni Annie na ang ana ang pinagbilan ay papasok sa bangko para sa anak nila. Ito ay sinang-ayunan din naman nila pareho. Na ang isang bahay sa Tanay ay ipagpapatuloy ni Romeo Tamundes ang hulog sa N H A at ito ay para sa kanilang anak. Na ang isang bahay sa Tanay Rizal ay mapupunta naman kay Annie na dahil ang sang-ayon sa kanya ay may pera doon ang kanyang anak na ito ay sila na ang bahala, na sinang-ayunan naman ni Romeo V. Tamundes. Number six, na ang makukuha nilang financial assistance sa N H A, kung magkano man ito ay maghahati sila ni Annie fifty fifty at hindi pwedeng magsama o magdala ng babae na kanyang karelasyon doon sa bahay sa Tanay.
Pirma.
Congratulations! May saging ka na.
O, pirma. Una kang pipirma, Romeo.
Maraming salamat po, Sir Raffy. Sana may matulungan ka pa na katulad ko.
Ito nga, pipirma ka nito, witness.
Bye-bye. Uh, mag-ingat kayo ni Labs mo, ni Bibi Labs mo, ha. Sana makabuo ka ng lalaki. Patay tayo diya, day! Nakahalik ako sa imo. Ano La, mahal ko naman talaga to, pero okay na.
Hopefully, dumating yung araw na malay natin at the end kayo pa rin.
Yes. Basta ako, handa kong binigay ang kaligayahan niya, at least, na lumuwag na yung dibdib ko. Sir Raffy, marami, maraming salamat. Doon po sa tulong mo sa sampung libo na regarding na binigay mo po, Sir Raffy, tininda Yung four thousand kasi po namayad kami ng utang, tubig ilaw, bumili akong bigas at saka konti, tapos pinakain ko siya po. Yun po, ayun, pinahalagahan namin yung paninda na halagang four thousand po. Maraming salamat sa inyo. Sana may matulungan po kayo.
Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat.